Isa na naman nga pong super busy na araw ngayon.
At
Ngayon na nga lang din ako ulit nakahanap ng time na makapag-voice over. At medyo challenging na nga rin yung pagmamanage namin ng time late.
per li
Sinimulan ko nga gawin etong 7x4 na cake at ang flavor po niya ay Choco Moist with Choco Mousse filling.
ling
7x4 nga po dapat yung cake na to pero nagmukha na siyang 7x5 since naglagay pa nga ako ng filling. Ako na nga din po yung naglagay ng filling tsaka nag-crumb coat dito sa mga cakes na gagawin namin since hindi po naka-duty yung staff ko na naka-assign dito.
ling to
Punong-puno din po kasi talaga yung schedule namin for August at thank you Lord talaga sa lahat ng blessings.
things
Marami-rami din po kasi yung nagawa naming cakes for August at halos big cakes pa nga. Ang dami nga din namin nagawang first, gaya ng first 7-tier cake namin.
a throughout
Throughout our journey as cake decorators, ay yun po talaga yung biggest break namin na makagawa kami ng 7-tier na cake. Yung mga ganong kalaking cake ay hindi po talaga biro gawin at kailangan po talaga ng mainam na pagpaplano para maging successful yung cake ninyo.
cake
Anyway, balik po tayo dito sa cake na ginagawa ko.
nyo
So, first time ko din nga gawin etong theme ng cake na to at eto talaga yung uso-uso ngayon. Habang ginagawa ko nga tong cake na to ay ginagawa naman ng partner ko yung isa pa naming pa-order na money cake.
habang
Ito palang ginagawa kong cake, ang theme po niya ay beanie at ipapakita ko na lang mamaya yung finished look.
cake
Ito naman pong second cake ay ito po yung ginagawa ng partner ko na money cake at ang laman po niya ay 2,000 pesos.
look
Medyo rush na nga din po umorder si client pero okay lang naman kasi chiffon based lang naman yung gagawin namin.
mes
Ang flavor nga po ng cake na to ay mocha chiffon at syempre gumamit tayo dito ng mocha flavorade para sa cake mismo at sa filling.
ang
Ang size nga po ng cake na to ay 7x4 at ito nga po yung pinakamaliit na size na sinasuggest namin sa mga magpapagawa ng money cake.
ling cake
Never pa naman po kami nasiraan ng money cake pero hindi po kami nagsasuggest ng maliliit na size kasi marami po kaming nakikitang videos na hindi talaga nag-work sa maliliit na size yung money cake.
cake
Especially in our case kasi naglalagay po talaga kami ng box for hygienic purposes. Sunod ko nga pong ginawa etong 8x4 na ube chiffon cake at pangalawang beses na nga po umorder ni client para sa month na to.
s Ang gamit ko nga po palang frosting dito ay walang iba kundi yung Classic Whip It ng Bakersfield at kita nyo naman kung gaano po siya ka-stable. At napakasarap nga din po niya.
At syempre, mas lalo pong sumasarap etong ube cake natin dahil gumamit po tayo ng ube flavorade ng Bakersfield.
Field.
Marami na po akong na-try na brand ng mga flavoring na ube pero iba po talaga yung lasa nitong ube flavorade. At syempre, para po sa icing, ang gamit po natin dito ay yung Classic Whip It ng Bakersfield at kita nyo naman kung gaano po siya ka-stable.
Aid. Ball.
Maglalagay nga ako ng purple accent dito sa cake at pinix ko lang yung Whip It tsaka yung ube flavorade para ma-achieve yung ganitong pagka-purple.
Ball.
Aside nga po sa flavor ay pwedeng-pwede din po natin gawing pangkulay etong mga flavorades ng Bakersfield. Pero I would suggest na i-check muna natin if magbabagay ba or magmamatch ba siya sa flavor ng cake natin.
Field.
Since ube din naman po yung flavor ng cake na to, ay okay lang na maglagay ako ng ube flavorade dito.
Ten.
Ang bilis ko nga din po natapos sa cake na to kasi super simple lang naman po yung design niya.
To. Ya.
Gumamit lang po ako dito ng 1M para dito sa Kapag nga po ganitong rosette yung design ay eto po talagang 1M yung ginagamit ko.
Ko.
Nagpipe nga din po ako dito ng leaves at hindi na po ako gumamit ng piping tip. So instead, binutasan ko na lang po ng pa-V-shape yung dulo ng piping bag. Next ko naman pong ginawa itong 7x4 na moist chocolate cake with choco mousse filling.
Bag.
At sa dami nga po ng mga ginawa kong cakes ay hindi ko na nga po alam kung ano yung theme ng cake na to.
At
Pero bago po matapos ng video na to, ipapakita ko po sa inyo mamaya kung ano yung mga ginawa nating cake.
pero cakes.
Napakatipid din nga po gamitin itong Whip It Frosting kasi sa lahat ng cakes na ginawa namin nung araw na to, siguro isa't kalahati lang yung nagamit ko. At eto na po yung last na cake na pipick upin nung araw na to.
Ko.
Siguro 5 to 6 p.m. pa po yung pick up neto. Ang flavor po ng cake ay vanilla chiffon at ang size po niya ay 7x4 pero naging 7x5 na nga nung nilagyan ko ng filling.
Ang to.
All black nga po yung kulay ng cake na to at nagkulay muna ako ng konting black dito sa icing.
All
Hindi na din ako gagamit dito ng airbrush kasi medyo nahahassle na rin ako sa oras kasi nagmamadali kami kasi meron pa kaming delivery.
Hindi
Para po dito sa first coat ng cake ay magfro-frost muna ako netong gray na icing.
Para
At saka ko siya lalapatan ng konting black para hindi masyadong marami yung icing na magagamit.
at
Ito nga din po yung isang way para ma-achieve yung mga dark colored na cakes kung wala pa kayong airbrush.
ko.
Pagkatapos nyo nga maglagay ng food color na black dito sa icing ay i-rest nyo lang po siya ng 30 minutes to 1 hour para ma-achieve talaga natin yung pagka-black na gusto natin.
Brush. 10.
Konting-konting black icing lang po yung kailangan natin dito at makakatipid talaga tayo dito sa icing. Aside nga po sa konting icing lang yung magagamit natin ay napakabilis nga din pong mag-absorb na itong Whip It Frosting.
Asing.
Kaya hindi na nga din ako nahirapan sa pag-achieve ng black na gusto ko.
Kaya
Yung iba nga po dito ay for delivery at yung iba naman ay for pick up at inuna ko na lang pong gawin yung mga for delivery para hindi na kami masyado ma-short sa oras.
yung oras.
Pagkatapos nga po namin gawin lahat ng cakes ay eto na po yung mga finished look nila. Hindi na nga din kami nakapag-picture ng lahat ng cakes na ginawa namin kasi unti-unti naman nagpi-pick up yung mga clients.
Nila.
At aside nga po dito sa mga pa-order naming cake ay meron pa pong mga walk-in clients na bumibili ng cake on the same day.
At
Kaya kahit minsan sobrang busy na talaga namin ay hindi pa rin namin nakakalimutan na magpasalamat sa lahat ng mga blessings na binibigay ni Lord sa amin.
kaya
Kaya sa ganito pong business ay kailangan talaga ng sipag at tiyaga.
amin.
At kailangan din natin ng mahabang pasensya kasi hindi-hindi talaga tayo basta-basta na makakapagpahinga.
Aga.
At dapat open-minded po tayo kasi iba't ibang tao po yung nakakausap natin sa araw-araw.
At
Kaya kami super nagpapasalamat talaga kami na nabigyan kami ng opportunity na ganito kami ka-busy araw-araw.
kaya at kapag gusto natin yung ginagawa natin ay hindi na talaga natin maiisip yung pagod.